Mga bossing. Maganda at maaliwalas na panahon na ang bumungad sa akin dito sa Manaoag, Pangasinan. At titignan natin mamaya kung ano yung naiwan ni Uwan dito sa amin. Yan, yung mga manok namin. Iikot na natin yung camera. At ito, yung mga manok namin na naiwan. Gawa ni Uwan, ayan, oh. Mayroon din tayong pato, tatlong white, saka itong kuwan, mga native na inahin. Ano naman yan? Ayan, pakakainin natin sila at huwag kayong bibitaw dyan, mga bossing, at iikot ko kayo sa paligid namin kung anong nangyari. Kainin muna natin tong mga alaga natin. Yan ang pinapakain natin. Mais at saka Bio-Tree. Lagay lang natin sa gitna. Ayan. So, ayan. Paki. Ayan, pag na mulata, paano man mananap na paniulan to. Yan yung trabaho ko, mga bossing. Hindi na natatapos-tapos. Kung minsan mayroon, kung minsan wala. Ayan, asikasuhin muna natin yung mga alaga natin hayop dahil pag umitlog sila, mayroon tayong pang-ulam. Iayos muna natin yung camera natin para hayahay ang buhay. Tingnan natin kung yan lang ang naiwan, mga boss. Mga pato. Yan. Papaganito natin. Yan lang mga alaga kong naiwan, mga bossing. Pato. May isang pato. Tatlong white. So, ayan. Igo natin. Pakainin natin sila. Oh. Ayan, mga boss. Kainin natin sila, mga bossing. Oh. Hindi tayo sili. Overdrive. Overdrive yung camera natin, mga boss. Ayan. Oh. Ayan, pakainin natin, mga bossing.
Sa gitna lang talaga. Mga boss. Yung kinain nila isang araw. Ay, kanina yung manok ko. Meron yan, patuloy may sama-sama niya. Ngalat ko makapang, eh.
Ma'am, amo pay paton.
Hindi na nakakita yung kuwan natin. Yan yung mga alaga natin, mga boss, oh. Ito yung naiwan ng bagyo. Mabuti may naiwan sa atin, oh. Yan, may isang pato. Mga native chicken. Ayan. White. Yan ang white natin, ipriprito na natin yan. Ito naman yung hassle. Dalawa, oh. Yan yung laki, oh. Shamo. Shamo chicken. Yan, Shamo.
So, ayan, tingnan natin yung mga alaga natin isda kung may buhay pa. Ito yung mga isda natin. Ano, patay na yata. Wala na tayong makita. Ito. Wala na yung mga isda natin. Oh. Kinain ng bagyo lahat. Mayroon pang nabuhay dito. Oh. Mayroon pang buhay, mga bossing, oh. Yung nandito, wala na. Namatay na. So, ayan yung nangyari sa manukan namin. Nagkalasog-lasog yung mga halaman namin, mga boss, oh. Ayan, oh. Nagkalasog-lasog. Mga boss, tingnan nyo, oh. Grabe yung nangyari, oh. Papabidyo tayo dito. Ayan ang inipot.
Oh. Yan. Yan. Tignan nyo yung nangyari sa bubong. Nabagsakan yung, tanggal yung garahe natin. Yan, oh. Mainit. Nabagsakan yung kulungan ng mga manok. Oh, ito, sayang yung halaman namin dito, oh. Sayang to, oh, ang ganda. Ang ganda yan.
Giba. Yan. Wasak lahat. Doon yung kuwan namin, yung pinag-aalagaan namin ng manok. Yan, silipin natin. Kuwan natin sa kuwan, internet. Para kita. Yan, para double yung pagkukunan niya. Ayan. Ito, naligtas yung papaya, oh. Ang daming papayang nasira. Yan, naligtas, oh. Saka yan, nakalbo yung kaimito namin. Kalbong-kalbo. Wash out lahat, mga bossing, oh. Silipin natin yung mga kuwan, ibang manok dito, mga bossing, sa loob kung, ayun, oh. Wasak lahat. Ito. Wasak yung alagaan ng manok. Alagaan natin ng manok. Ito ang malaking problema. Kaya siguro ako nanginginig. Para akong nininerbyos na kung ano mangyayari sa akin. Ang dami kong gagawin. Nag-iisa naman ako. Yan. Oh. Pati si Mayor nabagyo. Yung mayor namin nabagyo, oh. Wasak na wasak. Yun, nabuhay yung kawayan natin, oh. Ito yung kawayan na malalaki. <coughs> Yan, kawayan. Ganito ang pagtatanim ko, mga bossing. Pinadadapa ko na ganito. Tapos tatabunan yan, buhay na yung iba. Tapos ililipat natin dyan sa gitna para makakuha tayo ng magandang klase ng kawayan. Hop. Ito, ikot tayo. Oh, yan. Kalkalamor. Wala met so atila kabunga ton sansakey. Ay, Jesus. Yan, bunga ng papaya. Ito, kamote. Wash out yung pati kamote. Nabagyo pati kamote, oh.
Ayan, mga kawayan, durog. Ang lakas talaga ni Uwan. Wasak lahat, oh. Ang daming kawayan na natumba. Yan. Alam nyo guys, pinakamatibay na sasakyan talaga, Kia, oh. Tibay ng Kiyang to. Pinalihis yung puno ng mangga, oh. Saka ito pa, mga alaga natin. Yan. Yung manok na native. Ay, Texas pala ito. Texas ng bata. Oh. Yan, rabbit. Nabuhay din yung rabbit. Mabuti hindi ito nadaganan ng ano. Problema nito, wala na silang bubong, wala na silang sisilungan malamig. Daming aayusin dito sa amin, mga bossing, oh. Ang manok. Bakit? Lalabas ka? Broiler yan, broiler. Ikot pa tayo, ikot pa tayo. Ikot pa tayo, mga bossing. Ito, mga manok. Mabuti mayroon bubong yan. Diyan ko sila inilagay kagabi. Ay, nung bago bumagyo, oh. May nakaligtas. May nakaligtas na apat. Ayan. Mga manok na Texas to. Texas, Texayap. Yan, oh. Texas. Ito, Texayap din. Texas na native. Ito, nalahian na ng native lang to, mga bossing. Mga native. Ay, nako. Ayan. Wasak yung bubong. Ayan, matibay din yung Mitsubishi Lancer, oh. Hindi tinamaan. Pero yung bubong wasak, oh. Oh. Wasak na wasak yung